What's up sa inyo mga kamix? Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Nagbabalik po, ROMZKIE MIX VLOG. So for today's video mga kamix, ay pupunta po kami ngayon sa COGON Market para po bumili ng mga alagang hayop mga kamix. So nandito na po tayo mga kamix sa Ayala. So ito nga pala ang Ayala ngayon mga kamix. Napakaganda na po ng Ayala. So pagdating nga po natin dito mga kamix sa nagbebenta ng mga alagang hayop mga kamix o mga manok mga kamix, ay tumambad po dito mga kamix. Sobrang lalaki po ng mga manok dito ni Manong mga kamix. So namili na po tayo dyan mga kamix. Meron din po silang mga pato dito mga kamix. Andito nga po pala yung may-ari ng manok mga kamix. So tinanong natin sila kung magkano ba ang kilo ng kanilang manok. So dito sa Cogon mga kamix ay medyo mahal-mahal talaga ang kilo ng manok. Kasi mga expert ang mga manok dito mga kamix, mga expert. Pinili lahat, mga malalaki ang mga chicken manok dito. So namili na po ako dyan. Ayan, pili-pili muna tayo dyan. Ng misis ko dyan mga kamix is napaka-apurado. Pinapamadali niya ako mamili. So meron nga po pala tayong nataypuhan dito na manok mga kamix. Yung sa bandang gitna, yung kulay brown mga kamix. So balikan natin yan mamaya kasi mamimili pa tayo. Dito naman tayo kay tatay.
Saan ba tanan be?
Ito mga manok ni tatay, mga basilan din, basilan at saka shamo.
Dito sa
Klase-klase manok dito mga kamix sa COGON Market mga kamix. So ang kilo nga pala ng kanilang manok dito mga kamix is three hundred po mga kamix.
Green ba?
Sa halagang three hundred kilos makakapili ka na po ng mga malalaking manok mga kamix. So ano pang hinihintay nyo mga kamix? Pumunta na po kayo dito sa COGON Market. Maganda po lahi ng mga manok nito, ibang breeding mga kamix. Sagol Bisaya na niya. So pagpunta ko rin dito sa kabila mga kamix, nagtanong ako sa may-ari dito. Bali tatlo kasi sila dito nagbibenta sa Cogon mga kamix. Iba-iba ang kanilang mga presyo ng kanilang mga manok. So nagtanong ako dito sa kabila, sa may pinakadulo. Ang kilo po ng manok dito sa pinakadulo mga kamix ay medyo mahal-mahal po. Kasi ang kilo dito is three hundred fifty po ang kilo dito. So medyo mahal-mahal. Pero kahit medyo mahal ang kilo dito kay auntie mga kamix, nagtiyaga pa rin po akong mamili. Pili-pili po ako dito mga kamix kahit naminaw na ang silingan nato mga kamix. Marami din po silang mga pato dito na ibinibenta. Mga kulay puti na mga pato.
So wala po talaga akong natipuhan kay auntie mga kamix. So dito kay tatay ako bumili.
fifty ang duha ka buok.
Nakabili po ako dito ng dalawang pirasong manok. Isang shamo at saka isang basilan po mga kamix ang nabili natin. Bali ang nabayaran po natin mga kamix ay nagkakahalaga po ng eight hundred pesos.
Bayad na mga mix.
So ano pang hinihintay nyo sa hahanap ng mga mamalakihang mga manok? Punta na po kayo dito sa Cogon Market. Love you!